Paano ang proseso para magpagawa ng prosthetic leg? Kung minsan, may pangyayari sa ating buhay na hindi natin inaasahan katulad ng amputasyon, pero kaya natin piliin kung paano tayo babangon. At para sa marami, ang unang hakbang ay ang prosthetic leg. Kung ikaw ay bagong amputee, ang pinakaunang tanong ay, paano ba magsimula? Ano ba ang proseso para magpagawa ng prosthetic leg? Dito sa ORTHOWORXPH, simple lang, pero bawat step ay mahalaga. Kung ready ka na, ay nandito kami para i-guide ka sa iyong prosthetic leg journey. Ang unang hakbang ay initial consultation and evaluation. Nagsisimula ang lahat sa tamang assessment o evaluation. Dito sinusuri ng aming prosthetist ang residual limb o stump kung may swelling, sensitivity o skin issues. Muscle strength at balance para malaman kung anong prosthetic components ang nababagay sa kondisyon ng patient, range of motion, lalo na sa tuhod at balakang. Body alignment at posture para maging stable ang future gait. Weight distribution at walking potential para sa tamang foot selection at socket setup. Lifestyle at daily activities para ma-customize ang prosthetic leg according sa actual needs ng pasyente. Ito ang magiging basehan upang personalized, safe, at naka-align sa goal ng pasyente ang kanyang magiging prosthetic leg. Ipapaliwanag namin kung ano ang tamang klase ng prosthetic leg ang nababagay sa patient at mga expectation na dapat tandaan, gaano katagal ang proseso, ano ang mga challenges at paano makabalik agad sa daily activities or lifestyle ang isang amputee. Sumunod ay ang booking appointment after evaluation. Kung ang patient ay nakapag-decide na magpagawa at simulan ang kanyang prosthetic leg journey. Pagkatapos ng assessment, ipapaalam namin ang available na araw upang isagawa ang iyong casting day. Ito ang araw na kukunin ang eksaktong hulma ng residual limb mo. Pero bago ito ma-finalize, kailangan mo munang mag-confirm ng appointment. Ipapaalam namin ang available schedule, payment terms, documentation, at ano ang dapat dalhin at i-prepare. Magbibigay rin kami ng reminders tulad ng stump care at kung paano mababawasan ang swelling bago mag-casting. Ito ang stage na nagsisimula na ang commitment mo towards your prosthetic leg journey. At ang casting measurement day. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Accuracy is everything. Kukuhain ang eksaktong shape ng iyong stump. At ang pinaka-exciting na part ay ang final fitting at gait training day. Hindi dito natatapos ang lahat. Dito pa lang nagsisimula ang confidence mo.
Sa final fitting, tinitignan namin ang mga sumusunod: overall comfort, alignment, symmetry, walking patterns, balance and stability. Bibigyan ka rin namin ng orientation, stump care, socks layer management, daily maintenance, do's and don'ts, at adjustment period, follow-up and support, because your prosthetic journey doesn't end on final fitting day. Support ka namin until maging confident at independent ka sa bagong prosthetic leg mo. Kaya kung nagtatanong ka, paano ba ang proseso? Simple lang, simulan mo sa tamang gabay. Magpa-assessment o evaluate ng iyong stump online sa pamamagitan ng pagpapadala ng picture ng iyong stump o residual limb upang masimulan na natin ang prosthetic leg journey mo.